Gikasuhan sa La Libertad Municipal Police Station ang driver sa rescue vehicle nga nahulog sa spillway sa barangay El Paraiso sa Lalibertad Libertad, Zamboanga del Norte o reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injury o damage to property. Nakakustudia sa police station ang driver sa rescue vehicle nga giilang si Emelito Pantawan, 50 anyos. Sumala sa kapulisan, hinera ang ulan ni tungura sa lugar. Apan, posibleng kusog ang bundak sa bukid nga bahin hinungdan nga wala maklaro sa driver ang duha ka metrong spillway o nahulog ang sakyanan. Namatay sa insidente ang kapitan sa barangay Sinote, Dumingag sa del Sur, nga si Nicanor Alforo, 37 anyos, ihang asawa og 11 anyos ng anak o pag-umangkon. Ang olang 12 ka mga miyembro sa Adunay Elohim House of Prayer nga sakay sa rescue vehicle. Pauli na unta ang grupo gikan sa usa ka prayer fellowship sa Kanamba Misamis Occidental dihang nahitabo ang insidente. Subay sa report, nagdali ang mga biktima nga makauli hinungdan nga nag-agi kini og shortcut nga dalan nga maagian ng spillway sa Barangay El Paraiso. Ana-ana sa ilang lugar ang mga patay nga lawas.